Ang banal na misa ang pinakamahalagang paraan ng pagsamba natin bilang mga Katoliko. Hindi lang ito basta obligasyon, ito ay isang napakagandang pagkakataon para makipagtagpo sa Diyos, tumanggap ng Kanyang biyaya, at palalimin ang ating ugnayan kay Jesus at sa simbahan. Sa bawat misa, nakikibahagi tayo sa mga banal na misteryo, tumatanggap tayo ng Eukaristiya, at lumalago tayo sa kabanalan. Ito ay sandaling ang langit at lupa ay nagtatagpo at tayo'y naanyayahang makiisa sa sakripisyo ni Kristo. Narito ang ilang mahalagang dahilan kung bakit dapat tayong dumalo sa misa na may sanggunian mula sa Catechism of the Catholic Church. Ipinag-utos ng simbahan ang pagdalo sa misa tuwing linggo at sa mga itinalagang araw ng obligasyon bilang pagtalima sa utos ng Diyos na ipangilin ang araw ng Panginoon, ayon sa Exodo Kapitulo dalawampu, Talata walo. Kapag hindi tayo dumalo sa misa ng walang mabigat na dahilan, tulad ng pagkakasakit, ito ay tinuturing na mabigat na kasalanan, ayon sa Catechism of the Catholic Church, mga talata dalawampu't isang libo walumpu hanggang dalawampu't isang libo walumpu't tatlo. Pero higit pa sa utos, ito ay pagkakataon para mas mapalalim ang ating pananampalataya at pagmamahal sa Diyos. Sa misa, mismong si Jesus ang ating nakakatagpo sa pari, sa mga salita ng Diyos sa sambayanan at lalo na sa Eukaristiya, kung saan tunay na naroon ang kanyang katawan, dugo, kaluluwa, at pagkadiyos. Ang misa ay hindi lang basta panalangin, ito ang mismong panalangin ni Jesus sa Ama. Kapag tayo ay nakikilahok, isinasama natin ang ating panalangin sa kanyang perpektong alay. Ang Eukaristiya ang sentro ng ating pananampalataya, pinanggagalingan at tugatog ng buhay Kristiyano. Sa pagtanggap nito, tayo ay pinapalapit kay Kristo, pinapalakas ang ating kaluluwa, at tinutulungan tayong harapin ang mga hamon sa buhay. Ang misa ay hindi lang personal na pagdarasal. Dito tayo nagkakaisa bilang isang simbahan, kasama ang lahat ng Katoliko sa mundo, pati ang mga santo at anghel sa langit. Ang salitang Eukaristiya ay nangangahulugang pasasalamat. Kaya ang misa ay pagkakataon natin para magpasalamat, magpuri, at ipakita ang pagmamahal natin sa Diyos. Tulad ng katawan na nangangailangan ng pagkain, ang ating kaluluwa ay kailangan din ng Eukaristiya. Ito ang nagbibigay lakas laban sa kasalanan at tumutulong sa atin na maging mas mabuting tao. Sa bawat pagdalo sa misa, tayo ay tumatanggap ng mga biyaya na tumutulong sa atin na manatiling matatag sa pananampalataya at maging mas mabuting Kristiyano.
Kapag tinanggap natin ang Eukaristiya ng may malinis na puso, napapatawad ang ating maliliit na kasalanan o venial sins, at mas pinapalakas tayo laban sa tukso. Bago mamatay si Jesus, sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Kapag tayo ay dumadalo sa misa, sinusunod natin ang utos na ito at inaalala ang kanyang sakripisyo. Ang misa ay hindi lang alaala ng sakripisyo ni Jesus. Ito mismo ang parehong sakripisyo na nangyari sa Kalbaryo, ngunit sa isang hindi madugong paraan. Para itong time machine na dinadala tayo pabalik sa krus ng Kalbaryo. Sa tuwing ginaganap ang misa, ang walang hanggang sakripisyo ni Kristo ay muling iniaalay sa Ama, hindi dahil inuulit ito, kundi dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay ginagawa itong kasalukuyan sa ating harapan. Hindi natin ito basta ginugunita. Tayo mismo ay nakikibahagi sa kanyang pag-aalay para sa kaligtasan ng mundo. C C C three six seven. Maari nating ialay sa Diyos ang ating mga paghihirap, kasiyahan at panalangin, at ang mga ito ay nagiging kaisa ng sakripisyo ni Kristo. Ibig sabihin, hindi lang natin inaalay ang ating mga pinagdadaanan, kundi ginagawa nating bahagi ng kanyang alay sa Ama para sa kaligtasan ng mundo. Ang ating mga sakripisyo ay nagiging makapangyarihan at may kabuluhan dahil ipinagkakaloob natin ito kay Kristo, na siyang nagbigay ng tunay na kahulugan sa ating mga pagdurusa at pagsasakripisyo. C C C three. Sa bahagi ng misa kung saan binabasa ang mga salita ng Diyos, hindi lamang ito mga teksto na binibigkas, siya mismo ang Diyos ang nangungusap sa atin. Sa pamamagitan ng mga pagbasa mula sa Biblia, tayo ay tinuturuan, pinapalakas, at ginagabayan sa ating buhay. Ang salita ng Diyos ay buhay at makapangyarihan, hindi ito simpleng impormasyon, kundi isang makapangyarihang mensahe na may kakayahang baguhin ang ating mga puso at isipan, at magbigay ng direksyon sa ating araw-araw na buhay. C C C one oh three, letter one. Bagamat hindi pa buo ang pagkakaisa ng mga Kristiyano, ang Eukaristiya ay tanda ng pag-asa na darating ang panahon na tayo ay magiging isa kay Kristo. Ang misa ang pinakatamang paraan para ipangilin ang linggo. Araw ito para sa Diyos, para sa pananampalataya, pahinga, at pagninilay.
Sa pamamagitan ng ating tapat na pagdalo sa misa, nagiging magandang halimbawa tayo sa iba, lalo na sa ating pamilya at mga kaibigan. Tayo ay nagiging instrumento upang sila rin ay mapalapit sa Diyos. Ang misa ay isang paanyaya na nagbibigay sa atin ng sulyap ng kaluwalhatian sa langit, isang paalala na balang araw, makakamtan natin ang walang hanggang buhay kasama si Kristo. Sa Eukaristia, naranasan natin ang kagalakan at kapayapaan na naghihintay sa atin sa buhay na walang hanggan. Ang misa ay hindi lamang isang tungkulin, ito ay isang biyaya, isang paanyaya mula sa Diyos upang lumapit sa Kanya, tanggapin ang Kanyang pagmamahal, at patatagin ang ating pananampalataya. Sa bawat pagdalo, binabago tayo ng Diyos at inihahanda tayo upang maging ilaw niya sa mundo. Kapag naunawaan natin ang tunay na kahalagahan ng misa, hindi na natin ito titingnan bilang isang obligasyon, kundi bilang isang napakagandang pribilehiyo na puno ng pag-ibig, biyaya, at pag-asa.